Kami po nasa twenty-two years na po dito sa Barangay Bagong Silangan. Kasi noon po, yung mga tao ko po, ako mismo po naguguluhan. Kasi sa dami po nila, hindi ko talaga sila maasikaso, lalong-lalo na pag binaha. Bigla kasi ang taas ng tubig.
Actually, uh, fifty-five O W A S ang uh, low-lying areas namin. It's around uh, five thousand families. two thousand twenty-four, no, uh, Bagyong Carina, nakaranas kami ng uh, talagang magulo na pagdating ng mga tao nag-aapura, tinumog kami at uh, karoon ng disorder. No? Ang ginagamit namin noon ay uh, mga index card lang, manual. Talagang pahirapan, napakabagal, ang tagal. So, ayan, naging uh, conceptualize namin na bumuo ng sistema na mapabilis yung pamamaraan para makakuha ng data. Yes, CEMIS is Computerized Evacuation Management Information System. So this one is quick, uh, talagang uh, nakakakuha kami ng data dahil nga may Q R code na siya. Andiyan ang data nila, babae ba to, lalaki, bata ba to, may family, renter ba to, household owner, kompleto na kami ng data.
With the help po ng District Action Office ng District two, nakahanap po kami ng magpo-program ng CEMIS. Kasi dati, umaabot kami ng three days para lang sulatin mano-mano yung overall na nag-evacuate. With the use of CEMIS, nasa-centralize yung pagkukuha ng data ng mga families na nag-evacuate ng mas mabilisan at nagdi-disaggregate ng data.
Nasasabi ko lang ngayon sa sistema ngayon, napakabilis, sir. Kasi bakit? May na lumikas sa amin, forty-eight na families. Hindi po kami inabot ng one hour sa pag-encode. Pagtab lang nila ng mga I Ds nila, bawat isa sila, agad-agad na nakikita kung ilang families.
Kapag na Q R code yun, makikita mo kagad yung datos nung, nung tao. Hindi mo na siya itatype. So makakapag-save ka ng time and effort kapag mag-encode ka. Kapag ka nagkakaroon ng disaster, minsan naghahanap pa ng family member. So tinatanong nila kung saan yung family member nila nag-evacuate. Mas madali naming nalolocate saang particular building, saang floor, saang room siya nakalocate.
Mabilis po talaga kasi po ano, hindi po kami pinabayaan. Kasi po talaga pong inasikaso niya po kami. Lahat po nung pangangailangan po namin ay ibinigay po talaga nila.
Napakalaking uh, tipid na oras at napakabilis ng aming respondent. Na pagpasok pa lang, may check-in card na. Tapos ibibigyan namin ng corresponding checklist para makita natin kung uh, nabigyan na ba sila ng ayuda, uh, mga pagkain, eh, mga food packs. Makikita ron, recorded kasi. So yung natipid na oras na yan. Ngayon, laking ginhawa na nagawa natin to, pamamaraan na to.